Samantala, alamin naman natin po ngayon ang magiging proseso ng paglilipat kay Janet Lim Napoles pabalik ng Fort Santo Domingo. Nasa linya po ng ating telepono si General Ruben Theodore Sindac, hepe ng Public Information Office ng PNP. Magandang hapon po, sir. Si Tricia Zafra po ito ng News TV Live.
Yes, magandang hapon sa iyo, Tricia, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa atin sa mga sandaling ito.
Sir, anong oras po ibabalik si Ginang Napoles sa Fort Santo Domingo?
Well, of course, dahil sa security reasons, hindi ko pwedeng ibunyag yan at masasabi ko lamang, Tricia, na ang Philippine National Police sa pangunguna po ng Police Regional Office 4A, our Regional Director, Police Chief Superintendent Jesus Gatchalian, ay handang-handa na po ilipat or ibalik si Janet Lim Napoles sa kanyang piitan sa Fort Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna.
Sa mga oras po ito, sir, inihahanda na po si Ginang Napoles para ibiyahe siya mula sa ospital na Makati papuntang Fort Santo Domingo. Sa aspeto po ng seguridad, sir, ano-ano po yung bubuo sa kanyang convoy papuntang Fort Santo Domingo at ano-ano po yung mga security preparations na inihanda para rito?
Well, una-una sa lahat, Tricia, dapat ma-officially transmit at matanggap ng tanggapan ng Police Regional Office 4A ang court order at pagkatapos na ito, siyempre agad ng naming tutuparin to. As we speak, Tricia, ang Regional Director, si Police Chief Superintendent Gatchalian, ay nakipag-ugnayan na sa ating Directorate for Operation para makuha ng necessary clearances, coordination, as well as operational guidelines sa kanilang movement. At nagtungo na siya sa Fort Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna para personal niyang masuri at ma-inspect ang kalagayan ng detention facility doon para sa kanyang pagbabalik at maayos pa to kung kailangan pang may mga dapat ayusin doon sa lugar na to. Tungkol naman doon po sa movement, ang gagawin po ng ating police na nakadetail doon sa pangunguna po ng RPSB ng Pro 4A ay mag-uusap na sila ng kanilang mga preparasyon. Ito ay kasama rito siyempre ang PNP Special Action Force, ang some elements from Southern Police District, NCRPO, as well as yung ibang elements ng CIDG, IG, and Health Service. Of course, ang mangunguna sa convoy ay ang Highway Patrol Group.
Sir, nabanggit niyo po kanina na nagtungo na po si Regional Director Gatchalian sa detention facility ni Ginang Napoles. Kung matatandaan po natin, sir, noon po merong inirereklamo si Ginang Napoles sa kanyang detention cell. Medyo mainit raw po dito. Kayo po ba ay nagsagawa ng ilang adjustments para po matugunan itong kanyang inirereklamo?
Maliban sa mga pagkukumpuni, paglilinis at paghahanda nito, wala pong major adjustments o changes na ginawa dito. Anumang collateral requirements ng kanyang Pag-i-stay niya doon, ano po, ay kailangan idulog ng kanyang mga doktor through her counsel, idudulog nila ito sa korte at para ang korte naman po ang magde-decide kung nararapat bang lagyan ng karagdagang gamit, equipment ang kanyang detention facility.
Sir, mga ilang tao po yung pinag-uusapan natin pagdating po sa security detail nitong si Ginang Napoles ngayong babiyahe na po siya papuntang Fort Santo Domingo?
Well, lahat-lahat po ay more or less, nag-employ kami ng mga 100 personnel combined from one point to the other.
So ganun pa rin po kahigpit, sir, yung seguridad para rito kay Ginang Napoles.
At opo, magiging napakahigpit po ang aming pagbiyahe sa kanya at hindi nga malalaman kung aling vehicle at anong oras ang convoy aalis. At of course, ang masasabi lang namin to this point, we will transfer her as soon as possible.
Yun naman pong vehicular traffic, sir, saka yung daraanan po papuntang Fort Santo Domingo. Have you taken that into consideration na po? Tiyak na po ba yung dadaanan papuntang Santa Rosa, Laguna?
Yes po, bagamat hindi natin sasabihin ang exact details noon, ay meron ng route planning. At ito itutulungan din naman kami ng PNP Highway Patrol Group na siyang maghahawi o magli-lead doon sa convoy.
Sir, panghuli na lamang po, meron pa rin daw po bang banta sa seguridad nitong si Ginang Napoles?
Yun po ang parati naming premise sa pag-provide ng kanyang security na meron siyang of course imminent threat or danger to her life and safety.
Sir, isa pa po, inaasahan po ba ninyo na gagastos pong muli ang Philippine National Police ng malaki para sa mga check-up ni Napoles? Gaya po ng rekomendasyon ng kanyang mga doktor habang siya po ay nakapiit sa Fort Santo Domingo.
Well, unang-una sa lahat, katulad ng biyahe na to ay ito'y one way pa lang naman, hindi naman to round trip at siguro mas maliit ang gastusin dito. At sa tungkol naman sa pa-check up, ang depende po yan sa magiging kautusan ng korte dahil sa huli naming pag-monitor po ay parang yung doktor na lang po ang pupunta sa kanya kung sakasakali.
Mula po sa Ospital ng Makati, sir.
Opo.
Okay, maraming salamat po, General Ruben Theodore Sindac, Hepe ng Public Information Office ng PNP.
Yes po.